Nakaka-overwhelm guys yung inyong mga comments at the same time, yung support ninyo sa HORI7ON dahil ramdam na ramdam ko yung init ng pag-support nyo sa boy group na ito na deserve naman nila. Based on your comments, parang alam na alam ko na na may potential talaga ang HORI7ON when it comes to mga music and performance nila. So speaking of performance, curious din ako guys dahil music video yung ginawa natin ng reaction video, right? Pero now, gusto kong marinig yung kanilang vocals sa live performance nila. At nahanap ko tong HORI7ON Sumayaw Sumunod during the show, yung performance nila sa the show. And let's see guys, pakinggan natin yung vocals ng HORI7ON. So, samahan nyo ako guys sa panoorin natin to. Let's go! So here it is guys, the show performance. Talagang sumayaw sumunod ulit tong song guys because na-enjoy ako during the music video and tignan natin kung ganun din ba yung epekto kapag live performance na yung naririnig natin. Winston, Jeromy. So far, unti-unti ko nang namumukhaan guys <laughs> yung mga HORI7ON members. Though minsan napagpapalit ko yung mga pangalan nila. Vinci. Based on the comments na rin guys, si Vinci ang kanilang leader and vocal. Kyler. Is Marcus. Tama. <laughs> Reyster. Talagang madidistinguish mo kung lip sync yung isang song or kinakanta talaga nila ng live because of parang may second voice na nag-e-echo. Diba? Ang nice. Si Vinci talagang kumakanta ng live, no? Ang stable ng vocals. In fairness. Ang cute nila, para silang mga ano, mga mini penguin na sumasayaw.
Cutie. Litong-lito talaga ako sa mga ano nila, sa mga, hindi ko alam kung dahil sa makeup ba nila, pero yung mukha nila feeling ko magkakaparehas. Marcus. I don't know kung paano nila nagagawa. Well, di ba? Karamihan naman sa mga K-pop na sumasayaw at the same time kumakanta, merong mga stable at may mga shaky yung boses. Pero tong HORI7ON, marinig mo yung boses ni Vinci, napaka-stable. So cute din ng mga ano nila. Facial expression rather. The duo. Ito yung gusto kong part, yung mga pa-break, papuntang breakdancing nila. Ito yung pinaka-highlight talaga nung Sumayaw Sumunod para sa akin, guys. Is that Jeremy? Tama, no? <laughs> Ay, ito guys, dito talaga ako manghang-mangha sa ano, sa HORI7ON. Balikan natin yung kanilang break dance moment. Di ba ang angas ng part na to? Hands down. Nakakaloka. Ito yung pinaka-inuulit-ulit ko talaga sa music video, yung breakdance nila. Ah, that's it. I might say dahil pinanood ko rin yung guesting nila during the Good Morning Kapatid, di ba? Nag-perform din sila ng Sumayaw Sumunod doon. Kudos, no, sa lahat ng members dahil binibigay nila yung best nila pag nagpe-perform talaga sila. Kumbaga, professionalism at its finest, sinasabi natin. Napaka-solid at stable ng vocals nila dito. Lalo na pag nagpe-perform. Well, hindi madali. Ito yung sinasabi ko lagi kapag naggagawa akong reaction video sa mga boy group na Sumasayaw at the same time kumakanta. Okay, understandable na nagli-lip sync sila kasi mahirap yung choreography nila, di ba? And dun dito ako believe sa HORI7ON eh. Lalo na kay Vinci, nakakaloka yung powerful vocals niya. In fairness, di ba, commend ko din yung breakdancing nila, yung pagsayaw nila. Nakakatuwa yung part na yun. Yung pinaka-favorite part ko ng music video nila. And ayun, another reaction video na naman for HORI7ON. Hopefully guys, na nag-enjoy din kayo sa panonood sa reaction video na to. Ano pa ba yung mga masasabi nyo pa sa HORI7ON, guys? Let me know in the comment section. And kung yung mga suggestions or recommendations kayo guys na gusto nyong gawan ko ng reaction videos. And once again guys, this has been CJ, your man of letters. Stay safe and stay motivated. Bye-bye guys!